Mayong adlaw! Nung ipinagawa nga pala namin yung bahay ay hindi muna namin pinabakuran sa harapan para makagalaw ng maayos yung mga tao na nagtatrabaho at pati na rin yung nagdi-deliver ng mga materyales.
Nung
Natapos na nga ang bahay ay saka na lang namin pinabakuran sa harapan kasi magpipintura na lang naman at wala naman ng maraming i-deliver.
So sa
Mga matagal na ngang nakasubaybay sa aking mga video ay alam nyo naman siguro na tapos na yung bahay sa kasalukuyan.
So itong
Video nga pala ay sinend lang sa akin ng kaibigan ko na pinagkakatiwalaan ko para asikasuhin yung pagpapagawa ng bahay. Kaya medyo hindi talaga siya good quality. So pagpasensyaan nyo na muna mga guys.
yes.
Po guys, so tama po ang narinig nyo, kaibigan ko po ang pinagkatiwalaan ko para matapos itong bahay. Kasi nga naman ay dito kami nakatira sa France.
So para mabuo
Buo or magawa ng maayos yung aming dream house ay pinagkatiwala namin sa kanya. Yes, hindi madaling magtiwala kasi nga kahit kapamilya mo pa ay pwede kang lukuhin, pero sa part naman po namin ay may tiwala naman po ako sa friend ko na yon kahit napasaway yon, at least naman ay pag sa ganitong paraan ay ganitong mga mga gawain ay mapag, mapagkakatiwalaan naman siya.
siya rin kasi yung
Pinagkatiwalaan ko nung ipinarenovate ko yung condo doon sa Cebu at maayos naman ding natapos yun at sobrang ganda ng outcome.
wala rin
Wala rin naman akong ibang choice kasi yung mama ko ay matanda na at medyo malayo to sa bahay ng mama ko, kailangan pang mag-drive. Eh, hindi naman marunong mag-drive yung aking mother. At yung mga kapatid ko naman ay may kanya-kanyang buhay na, may mga pamilya na rin. Siyempre, kailangan din nilang ano, mag magtrabaho para sa mga pamilya nila. So, hindi rin pwedeng istorbohin.
So ang
Ginagawa namin ay araw-araw nagsisend siya sa akin ng video para mamonitor ko or para makita ko kung merong palpak, merong babaguhin para hindi na lalong lumala at hindi na malaki ang gastos.
or
At sa expenses naman, meron palaging resibo at saka nakalista rin yung mga pa paunti-unti na gastos para kukwentahin na lang namin sa hapon para sure talaga na walang, walang binulsa, walang et cetera, walang masasabi.
So
Anyway, dito tayo sa septic tank. Ang sukat nga pala nito ay one point five meters by three meters at may lalim siyang two meters. At hinati ito sa dalawa para sa dumi at para rin sa tubig. Medyo natagalan nga yung paghuhukay ng septic tank kasi sobrang mabato-bato talaga siya. Ang tigas ng bato ayaw matanggal. Nasira na lang yung hammer, jackhammer dyan. Ilang jackhammer na yung tumira ng, ng, uh, ng septic tank na yan ay uh, inabot yata yan ng one month.
ay
Ang ano ng lupa dito, sobrang sulit ng lupa sa tigas ng mga bato. Kasi sa ibabaw lang yung kaunting lupa, tapos mabato na talaga siya na sobrang sulit. Kaya hirap yung, yung mga workers namin tapusin dun.
kaya
Pero natapos rin naman sa wakas. So sa mga nagtatanong kung saan po kami umorder ng wood grain na spandrel, At saka pati na rin yung roof ng bahay ay doon po kami nag-order sa Steltic Company through ano lang po, online.
Planta.
Po yan ng mga yero, pati na rin spandrel. Meron po sila sa buong, ano, buong Pilipinas. May iba't ibang branch po sila. Pero hindi ka po pwede pumunta sa plant nila nang hindi ka po nakikipag-communicate sa F B page nila. Kasi lahat po ng orders nila ay through messengers lang po. So pupunta ka na lang po ng planta nila para mag-pick up ng orders mo.
So, so hindi na rin
Pala ako kumuha ng contractor para mag-install ng mga steel trusses kasi yung isa kong trabahante naman ay marunong naman siyang maglagay, ay mag-install ng steel trusses pati na rin yung roof. So siya na yung gumawa. Bali dalawa sila yung, bali nag-hire lang siya ng isa pang marunong na mag-install ng roof.
nung natapos na ay hindi na rin yun pinapasok.
Hindi ko masasabi na nakatipid ako sa steel trusses, pero masasabi ko naman na matibay talaga yung pagka-install nila kasi kinapalan nila yung parang pundasyon ng steel. Sa nakikita ko doon sa ibang video ay parang wala nang nilalagay na yung parang triangle ba yan na form.
Steel.
Eh, yung sa akin, ang kapal ng nilagay nila na triangle na form. Bali, dalawang beses siguro kami nung nag-order ng bakal. Hindi kasi nagkasya yung unang, unang pedidos nila.
Sa
Steel trusses siguro, inabot siguro to ng eighty thousand or kulang-kulang ninety, iwan ko lang.
plus yung labor
Pa nito kasi si kuya lang din naman yung nag-install. Si kuya na yung leader nila ba, leader ng mga panday namin. Siya lang din yung gumawa. Tapos meron lang siyang assistant na isa para magla-, magbigay sa kanya ng mga bakal pa itaas.
So yung
Total ng trusses kasama na rin yung labor ay umabot talaga siya ng one hundred. Eh, sobra pa ng kaunti siguro.
pero solid naman kasi sobrang tibay naman talaga ng pagkagawa nila kuya.
Tapos yung ginastos naman namin dito sa roof kasama yung spandrel ay umabot siya ng one hundred two thousand pesos.
Mura na siya.
Siya, kaso nga lang nakagastos pa kami sa delivery fee kasi papunta pa ng Camotes Island, ang mahal-mahal ng pamasahe. thirty thousand yung hiningi nila pero pina, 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 binigyan nila kami ng discount ng two thousand. So twenty-eight thousand yung delivery. So in total din is one hundred thirty thousand din yung sa roof. Roof lang yun ha, wala pang kasama ng, ng labor nila kuya.
So
Iba-iba talaga yung gastos ng pag nagpapabahay kasi iba-iba talaga yung bayad, iba-iba rin yung presyo ng mga materialis na ginamit. Merong nakakamura, meron ding napamahal. Itong amin ay based lang naman sa nagastos namin. So iyon lang. Thank you for watching. Bye!